Basta na mga Dabarkads. Ito na naman ako, nagbabalik sa kalsada. Masyal ako ng Malabon. Tinignan ko yung ilog sa Malabon. Tara, samahan niyo akong gumala rito sa Malabon. Tignan natin yung lawak ng ilog dito sa Malabon. Mga Dabarkads. Tara, samahan niyo ako. Yan mga Dabarkads. Dito na ako sa tulay ng ilog. Tignan natin ang lawak ng ilog dito sa Malabon. Parang dagat na rin. Ang lawak pala ng ilog dito. Tara. Panoorin natin ang ilog dito sa Malabon. Tignan natin ang ganda ng ilog sa Malabon. Yan mga Dabarkads. Ilog ang init. Nakakasilaw yung araw.
Ilog.
Ayan mga Dabarkads. Ang ilog ng Malabon. Grabe, ang lawak pala na ito. Parang dagat na rin. Ano kaya pag nagkaroon ng bagyo rito? Apaw rin kaya ito? Lubog ang Malabon sigurado. Ang lawak ng tubig eh. Lawak ng ilog. Ang ganda eh oh. Pala ang estero. Ang tawagin. Ilog ng Malabon. Ayan mga Dabarkads. Ilog ng Malabon. Haba rin ng tulay. Medyo madumi nga lang ang tubig. Ang lawak eh oh. Grabe, ilog pa lang. Ngayon kala ko napapanood ko lang sa T V na nakikita ko, ito na pala siya ngayon. Kita ko rin. Ayan, mamaya tatawid ako sa kabila para makita ko rin yung kabila ng ilog. Tignan natin yung kabila ng ilog.
Ito sa kabilang ilog.
Ayan mga Dabarkads, sa yung kabila ng ilog.
Lawak.
Mamaya tatawid tayo ron para kuhaan ko rin ng video yung kabila ng ilog. Haba ng ano, saan kaya nagkatapusan ng ilog ba ito? Dulo ng ilog ba ito? Grabe, ang haba. Ang lalim rin siguro na ito.
Tapos pag nagkaroon ng bagyo, apaw ang tulay, ilog. Yan mga Dabarkads sa kabila. Ito yung ilog sa kabila ng tulay. Yan. Haba, ang lawak.
Ilog sa kabila.
Kaya nanggagaling to. Sakit ang pagod. Parating ko din ng Malabon. Pala yung Malabon. Sabing ilog. Ilog ng Malabon. Yan mga Dabarkads, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Pasok pa ako. Kita na lang tayo sa mga susunod kong video mga Dabarkads. Papasyal ko kayo ulit sa mga ibang lugar. Bye mga Dabarkads. Ride safe mga Dabarkads.